Naramdaman mo na ba na parang may malaking bagay na mangyayari sa buhay mo? Aries, ang katahimikan na nararamdaman mo ngayon ay hindi walang laman, ito ang paraan ng uniberso upang ihanda ka para sa pagbabago. Parang ang katahimikan bago ang bagyo, ngunit ang bagyong ito ay isang puwersa ng pagbabago, nagdadala ng bagong enerhiya, bagong koneksyon, at pagkakataon para sa isang bagong simula. Malapit na ang pagtatapos ng paghihintay. May isang bagay o isang tao na darating upang basagin ang katahimikan, at kasama nito, magbabago ang iyong buhay sa mga paraang hindi mo inaasahan. Handa ka na ba para sa susunod na hakbang? Bilang isang Aries, kilala ka sa iyong lakas, tapang, at walang katapusang enerhiya. Lagi kang sumusulong, determinado at hindi matitinag. Ngunit kahit ang pinakamalupit na mandirigma ay kailangang magkaroon ng mga sandali ng katahimikan, isang oras upang magmuni-muni at magtipon ng lakas para sa susunod na laban. Ngayon, Aries, maaaring nararanasan mo ang isang tahimik na yugto sa iyong buhay, isang panahon ng katahimikan kung saan ang lahat ay tila nakatigil. Ngunit huwag mong ituring ang katahimikan na ito bilang kawalan. Ang uniberso ay nagsasalita sa iyo, inihahanda ka para sa isang bagay na magpapabago ng lahat. Ang panahong ito ng paghihintay ay hindi aksidente, bahagi ito ng isang mas malaking plano na gumagabay sa iyo patungo sa isang makapangyarihang pagbabago. Ang enerhiya na matagal mong hinihintay ay malapit nang dumating at malapit nang masira ang katahimikan. Isang bagong kabanata ang naghihintay na magsimula, at oras na upang yakapin ang mga pagbabagong paparating sa iyong buhay. Ang katahimikan na iyong nararamdaman. Ang katahimikan na nararanasan mo ngayon, Aries, ay hindi isang pagkakataon lang. Hindi ito palatandaan na may nangyaring mali o isang pagkaantala sa iyong paglalakbay. Sa halip, ito ay isang banal na sandali sa oras, isang pagkakataon na ibinigay sa iyo ng uniberso upang mag-pause, magmuni-muni, at maghanda para sa mga darating na pagbabago. Madalas nating marinig na ang katahimikan ay mas malakas pa kaysa sa mga salita, at para sa iyo, Aries, ito ay lalong totoo sa ngayon. Ang tahimik na yugto na ito ay maaaring magdulot ng pagkabahala, ngunit hindi ito walang laman. Puno ito ng mga aral at mga senyales na naghahanda sa iyo para sa isang mas malaking pagbabago. Sa kulturang Pilipino, ang katahimikan ay madalas itinuturing na isang espasyo kung saan ang banal ay gumagawa, isang oras na tayo ay ginagabayan ng mga hindi nakikitang puwersa. Itinuturo ng mga nakatatanda na sa mga tahimik na sandali, hindi bihira na makakatanggap tayo ng mensahe mula sa ating mga ninuno, espiritu, o pati na rin mula sa uniberso mismo. Kung nararamdaman mong ikaw ay nasa isang holding pattern, nag-aantay, nagtataka, at hindi sigurado kung ano ang susunod, alamin mo na ang katahimikan na ito ay aktwal na ang uniberso na inaaligin ang lahat ng bagay para sa iyong kabutihan. Binibigyan ka nito ng pagkakataon na tipunin ang iyong mga saloobin, itakda ang iyong mga layunin, at mag-pokus sa mga bagay na talagang mahalaga. Ang katahimikan na iyong nararamdaman ay maaaring isang senyales mula sa iyong kalooban, Aries.
Laging mabilis kang kumilos, tumatakbo ng may kasigasigan at layunin. Ngunit ngayon, ang tahimik na ito ay humihiling sa iyo na magpabagal at makinig. Makinig sa mga bulong ng iyong puso, sa mga banayad na pahiwatig mula sa iyong mga panaginip, at sa mga nararamdaman na matagal mo nang itinatago. Hindi ito ang tamang panahon para magmadali o pilitin ang mga bagay. Ito ang panahon upang magnilay tungkol sa iyong landas at kung saan mo nais pumunta sa susunod. Maaaring napansin mo na ang ilang bagay sa iyong buhay ay tila hindi umuusad, at ang progreso ay mabagal o tuluyang huminto. Naiintindihan ko, Aries. Ikaw ay lumalago sa aksyon, galaw at paglago. Ngunit ang katotohanan, ang katahimikan na ito ay hindi isang hadlang, ito ay isang pagkakataon. Ang uniberso ay lumilikha ng espasyo para sa iyo upang magbago, alisin ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo, at maglaan ng lugar para sa mga darating na bagay. Isipin mo ito, kapag ang isang binhi ay itinanim, hindi ito agad nagiging puno. Nagkakaroon muna ito ng oras sa madilim na lupa, kinokolekta ang mga sustansya, at naghahanda para sa sandali na lalabas ito sa ibabaw. Ikaw, Aries, ay parang binhi. Ang katahimikan ay iyong sandali ng paghahanda, at kapag dumating na ang tamang panahon, sisik ka ng may mas malaking lakas at kalinawan kaysa dati. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, nauunawaan din natin na ang mga tahimik na sandali ay madalas may malalim na espiritual na kahulugan. Sa mga pagpaos na ito, tayo ay kumukonekta ng mas malalim sa ating pananampalataya at intuisyon. Marahil ang katahimikan na ito ay naggagabay sa iyo upang magnilay tungkol sa iyong mga espiritual na gawain. Binibigyan mo ba ng oras ang iyong sarili upang alagaan ang iyong kalooban? Kumukonekta ka ba sa iyong mas mataas na kapangyarihan? Aries, ang panahong ito ay hindi meant para maramdaman mong mag-isa o hindi konektado. Sa halip, ito ay isang tawag upang muling kumonekta sa iyong espiritual na pundasyon, upang maunawaan na ang uniberso ay laging naroroon kahit hindi mo ito nakikita. Kaya, habang nararamdaman mong ikaw ay nag-aantay, sa katunayan, ikaw ay inihahanda. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago at malapit nang masira ang katahimikan. Ang darating ay gagawing sulit ang lahat ng paghihintay na ito. Magtiwala na ang panahong ito ng katahimikan ay simula pa lamang ng isang mas malaking pagbabago. Ang tanda ng pagbabago. Habang ikaw ay nakaupo sa panahong ito ng katahimikan, Aries, ang uniberso ay tahimik na gumagawa sa likod ng mga eksena, inihahanda ka para sa malalaking pagbabago na papalapit sa iyong buhay. Ang katahimikan na pumapalibot sa iyo ay hindi lamang isang pahinga mula sa aksyon, ito ay isang sandali ng banal na pagkakahanay. Ang pagbabago, bagamat kadalasang sinasalubong ng pag-aalinlangan o takot, ay hindi maiiwasan, at ngayon, ikaw ay nasa bingit ng pagbabago. Ang mga tanda ay nasa paligid mo, ngunit ito ay banayad.
Minsan, mahirap itong intindihin, ngunit nariyan ang mga ito, gumagabay sa iyo patungo sa isang pagbabago na matagal mo nang hinihintay. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang mga tanda ay hindi basta aksidente. Bahagi ito ng plano ng uniberso na nilikha upang gabayan tayo sa ating paglalakbay. Kapag nakakaranas ka ng mga biglaang pag-isip, nararamdaman, o panaginip na hindi pangkaraniwan, kadalasan ito ay itinuturing na mga pahiwatig, mga tanda. Maaaring isang alaala na muling nagbalik, isang pangalan o mukha na patuloy na dumadaan sa iyong isipan, o isang panaginip na parang mas totoo kaysa sa realidad, lahat ng ito ay mga bulong mula sa uniberso. Ito ang mga tanda na Aries, ikaw ay malapit nang pumasok sa isang mas malaking bagay, isang bagay na mas makulay at mas makulay kaysa sa inaasahan mo. Maaaring napansin mo na ang maliliit na pagbabago. Marahil ay nararamdaman mong hindi ka na komportable, o ang mga bagay na dati mong ikinasisiyahan ay hindi na nagdudulot ng parehong saya. Ang mga pagbabagong ito ay hindi tanda ng kalituhan, mga tanda ng ebolusyon. Ang uniberso ay nire-recalibrate ang iyong enerhiya, inihahanda ka para sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Ang iyong layunin, Aries, ay magiging mas malinaw kaysa dati, ngunit una, kailangan mong pagtuunan ng pansin ang mga tanda na ipinapadala ng uniberso. Sa mga pamahiin ng mga Pilipino, tinuturuan tayo na magtiwala sa mga banayad na pahiwatig ng buhay. Ang pag-alon ng kandila, ang biglaang paglitaw ng isang paru-paro, o ang awit ng ibon ay maaaring ituring na mga tanda mula sa mundo ng mga espiritu, nagsasabing may isang mahalagang pangyayari na malapit nang maganap. Gayun din, maaaring maramdaman mo ang pagbabago sa enerhiya, isang pakiramdam ng anticipation na may malaking bagay na malapit na. Ang mga pangarap, mga saloobin, mga kutob, hindi ito basta-basta. Ito ang paraan ng uniberso upang ihanda ka para sa darating na pagbabago. Ang mga tanda na iyong natatanggap ay hindi layunin na guluhin ka o magdulot ng takot. Ito ay simpleng mga paalala na ikaw ay nasa tamang lugar sa tamang panahon. Maaaring nakaramdam ka ng mga sandali ng hindi katiyakan o pagdududa tungkol sa iyong landas, ngunit ngayon ang tamang oras upang magtiwala sa proseso. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo sa mga paraang hindi mo palubos na nauunawaan, ngunit magtiwala na ito ay naggagabay sa iyo sa lugar na kailangan mong puntahan. Bilang isang Aries, palagi kang mabilis kumilos. Ngunit minsan, hinihiling sa atin ng uniberso na magpahinga at makinig. Ngayon, maaari mong maramdaman na ikaw ay naghihintay ng tamang sandali upang magpatuloy. Ang mga tanda na iyong natatanggap ay nagsasabing malapit na ang tamang oras. Hindi mo na kailangang pilitin ang mga bagay na mangyari. Sa halip, hayaan mong gabayan ka ng mga tanda. Magtiwala na ang lahat ng nangyayari ay ayon sa tamang oras, at kapag dumating na ang tamang panahon, malalaman mo.
Ang sandaling ito, Aries, ay hindi isang panahon ng paghihintay, ito ay isang panahon ng paghahanda. Ang mga tanda na iyong natatanggap mula sa iyong mga pangarap, intuisyon, o pati na rin sa pisikal na mundo, ay gumagabay sa iyo patungo sa susunod na yugto ng iyong paglalakbay. Oras na upang magtiwala sa proseso, magtiwala sa mga tanda, at magtiwala na ang uniberso ay nasa likod mo. Ang darating na pagbabago ay magpapakita ng kahulugan sa lahat ng nagdaang sandali, at magiging sulit ang bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na kapag sinusunod natin ang mga tanda, itinutugma natin ang ating sarili sa ating tunay na tadhana. Ang mga tanda na ito ay paraan ng uniberso upang ipaalam sa iyo na oras na upang pumasok sa iyong kapangyarihan. Ang pagbabago, Aries, ay hindi lamang tungkol sa mga panlabas na pangyayari, ito ay isang panloob na pagbabago na magbubukas ng mga pinto patungo sa iyong hinaharap. Ang taong lalapit. Ngayon na naramdaman mo na ang katahimikan ay nabasag at nakita ang mga tanda na gumagabay sa iyo patungo sa hinaharap, Aries, oras na para ipakita ng uniberso kung ano ang susunod. Ang katahimikan na iyong nararanasan ay malapit nang magbigay daan sa isang makapangyarihang pagkikita, isang tao na magpapabago ng takbo ng iyong paglalakbay. Hindi lang ito basta isang pagkikita, ito ay isang pagkikita na nakasulat na sa mga bituin. Ito ay tadhana. Maaaring hindi mo pa alam kung sino ang taong ito, ngunit ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago at malapit na silang dumating. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, madalas tayong naniniwala na may mga tao na nakatakdang pumasok sa ating buhay sa tiyak na mga panahon. Hindi ito mga aksidente. Ito ang paraan ng uniberso upang itugma tayo sa mga taong kailangan natin sa tamang oras. Maaaring ito ay isang kaibigan, isang guro, isang kapareha, o isang tao mula sa iyong nakaraan na muling babalik. Ang taong ito ay magdadala sa iyo ng isang mensahe, isang aral, o isang bagong simula. Para sa Aries, ang pagkikita na ito ay espesyal na mahalaga. Laging malakas, independente, at may kakayahang magtagumpay, ngunit may bahagi sa iyong puso na naghahanap ng higit pa. Ang taong ito na lalapit sa iyo ay ang nawawalang piraso ng puzzle na matagal mo nang hinahanap. Magdadala sila ng balanse na kailangan mo upang magpatuloy, at kasama nila, makakakita ka ng kalinawan at direksyon sa mga paraang hindi mo inaasahan. Marahil ang taong ito ay lilitaw kapag hindi mo inaasahan. Maaaring ito ay sa isang lugar na hindi mo pa napupuntahan, sa isang oras na tila tamang-tama. Ang uniberso ay may paraan ng paggawa ng mga pagkikitang ito na parang tadhana, natural, madali, at perpektong timing.
Maaaring ito ay isang tao na matagal nang nandoon sa gilid ng iyong buhay, maaaring isang tao mula sa iyong nakaraan na handang magbalik loob, o isang ganap na bagong tao na magpapabago ng iyong pananaw tungkol sa hinaharap. Sa kulturang Pilipino, malalim ang paniniwala sa kapangyarihan ng koneksyon. Kapag tayo ay nakikilala ng isang tao, madalas sinasabi na dinala sila ng uniberso sa ating buhay para sa isang dahilan. Ang taong ito ay makakatulong sa iyo upang makita ang mga bagay ng mas malinaw, matutulungan kang maunawaan ang mga pagpipiliang nararapat, at marahil magdadala ng kagalingan sa mga bahagi ng iyong buhay na matagal nang hindi naayos. Hindi lang ito isang random na pagkikita, bahagi ito ng banal na plano na matagal nang nagaganap. Maaaring nararamdaman mo na ang isang hindi maipaliwanag na koneksyon patungo sa taong ito, Aries. Maaaring isang pakiramdam ng pagkakakilanlan, parang kilala mo na sila matagal na, o baka sila ay naging bahagi ng iyong buhay sa isang paraan, kahit na mula sa malayo. Ang koneksyon sa pagitan niyong dalawa ay malakas, at kapag dumating na sila, maiintindihan mo kung gaano kahalaga ang bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Sila ang magiging katalista na tutulong sa iyo na magpatuloy, makalaya mula sa mga limitasyon ng nakaraan, at yakapin ang mga pagbabagong naghihintay sa iyo. Ang presensya ng taong ito ay hindi lamang magbabago ng iyong enerhiya, kundi maghihikayat din sa iyo na buksan ang iyong puso sa mga bagong posibilidad. Maaaring hamunin ka nila na mag-isip ng iba, kumilos sa mga paraang hindi mo pa naisip, ngunit sa paggawa nito, ilalabas nila ang pinakamahusay sa iyo. Aries, ang taong ito ay magiging iyong salamin, ipinapakita ang lakas at tapang na matagal nang naroroon sa iyong kalooban. Ipaalala nila sa iyo ang kapangyarihan na taglay mo, at magkasama kayong magsisimula ng bagong paglalakbay na magpapabago sa inyong mga buhay. Tandaan, sa paniniwala ng mga Pilipino, ang mga tao na nakikilala natin ay hindi basta-basta, sila ay bahagi ng ating banal na kwento. Inorganisa ng uniberso ang sandaling ito, at habang nakikilala mo ang taong ito, maiintindihan mo na ito ay palaging nakatakda mangyari. Sila ang magiging isa sa magbibigay liwanag sa iyong landas at tutulong sa iyong tumawid sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Kung ang taong ito ay magdadala ng pag-ibig, pagkakaibigan, o gabay, sila ay eksaktong kailangan mo ngayon. Magtiwala sa pagkikitang ito, Aries. Dinala ka ng uniberso sa kanila at hindi ito aksidente. Ang koneksyon na ibinibigay mo sa kanila ay magiging makapangyarihan, at magkasama, maglalakad kayo patungo sa hinaharap ng may kalinawan, lakas, at isang bagong layunin. Yakapin ang pagbabago. Aries, ang katahimikan ay nabasag na, ang mga tanda ay natanggap na, at ang taong itinadhana na lumapit sa iyo ay malapit nang dumating. Lahat ay nagkakasunod-sunod, at ang uniberso ay humihiling sa iyo na yakapin ang darating ng may bukas na mga braso. Matagal mo nang hinihintay ang pagbabago, ngunit ngayon ang uniberso ay nagsasabi sa iyo, oras na upang magpatuloy. Ang landas na nasa harapan mo ay mas malinaw kaysa kailanman, at panahon na upang pumasok sa pagbabago na matagal mong hinihintay.
Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na kapag tinutulan natin ang pagbabago, pinipigilan natin ang mga biyaya na para sa atin. Isang kilalang kasabihan ang i ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan, na nangangahulugang i ang hindi marunong tumingin sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan. Binibigyang diin ng kasabihang ito ang kahalagahan ng pagkilala sa ating pinagmulan bago natin ganap na yakapin ang ating patutunguhan. Aries, ang sandaling ito ay tungkol sa pagmumuni-muni sa iyong paglalakbay at pagkatapos ay pagpapalaya sa mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Ang pagbabago na iyong hinihintay ay hindi isang abala, ito ay isang biyaya sa anyo ng isang lihim. Hinihiling sa iyo na magtiwala sa proseso. Matagal mong pinaglaban ang pagdating sa puntong ito, at ngayon ang oras na upang magpasakop sa daloy ng buhay. Ang pagbabagong ito ay hindi bagay na kailangan mong katakutan. Ito ang inihanda sa iyo ng uniberso. Ang taong pumasok sa iyong buhay ay bahagi ng pagbabagong ito, at tutulungan ka nilang gabayan patungo rito. Kung ang pagbabago ay magdadala ng pag-ibig, pagpapagaling, o bagong mga oportunidad, tandaan mo na ito ay naka-align sa iyong tadhana. Aries, kilala ka sa iyong tapang at katapangan, ngunit ang sandaling ito ay humihiling ng ibang bagay. Hinihiling nito sa iyo na magtiwala. Magtiwala sa mga tanda. Magtiwala sa taong lalapit sa iyo. Magtiwala na ang pagbabagong ito ay nangyayari para sa isang dahilan. Ang uniberso ay hindi nagkakamali. Matagal ka nitong ginabayan, at ngayon, habang ang mga piraso ay nagkakasunod-sunod, kailangan mong magtiwala na lahat ng nangyayari ay ayon sa plano ng uniberso. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, madalas natin marinig ang kasabihang, pag may itinanim, may aanihin, na nangangahulugang, kung ano ang itinanim mo, iyon ang aanihin mo. Itinanim mo na ang mga binhi ng iyong mga hangarin, ang iyong pagsusumikap, ang iyong mga pangarap, at ngayon ang oras na upang anihin ang mga bunga ng iyong paghihirap. Ang pagbabagong ito ay ang iyong ani. Maaaring matagal mong pinaghirapan ang sandaling ito, at ngayon ay handa na ang uniberso upang gantimpalaan ka para sa iyong pasensya at pagtitiyaga. Ang pagbabago na iyong mararanasan ay maaaring hindi dumating ng sabay-sabay. Maaaring magsimula ito sa maliliit na pagbabago, isang hindi inaasahang pag-uusap, isang pagkakataong pagkikita, isang biglaang pagka-realize. Ngunit ang mga maliliit na pagbabagong ito ay magiging simula ng isang mas malaking pagbabago. Ang taong pumasok sa iyong buhay ay simula lamang. Sila ang magiging katalista para sa pagbabago na susunod. Magkasama kayong maglalakad patungo sa isang bagong yugto ng iyong buhay, na puno ng pangako, paglago, at bagong enerhiya. I let go mo na ang anumang takot o pagdududa na maaaring nararamdaman mo pa. Ang uniberso ay palaging gumagalaw para sa iyo, Aries, at ang sandaling ito ay isang malinaw na tanda na ikaw ay nasa tamang lugar at oras. Ang katahimikan, ang paghihintay, ang mga tanda, lahat ng ito ay paghahanda para sa sandaling ito.
Ngayon na nandyan na, oras na upang yakapin ang pagbabago ng may bukas na mga braso at magtiwala na ito ay magdadala sa iyo patungo sa tamang patutunguhan. Hindi mo na kailangang maghintay pa para dumating ang pagbabago. Narito na ito. At habang ikaw ay papasok sa bagong kabanatang ito, tandaan mo na ikaw ay suportado ng uniberso, ginagabayan ng mga tanda, at napapaligiran ng pag-ibig at enerhiyang matagal mong nararapat. Magtiwala sa iyong sarili. Magtiwala sa uniberso. At higit sa lahat, magtiwala sa paglalakbay na naghihintay sa iyo. Aries, habang ikaw ay nakatayo sa hangganan ng bagong kabanatang ito, pinapaalala ng uniberso sa iyo na ang sandaling ito ay matagal nang binuo. Bawat hakbang, bawat sandali ng katahimikan, at bawat tanda na natanggap mo ay nagdala sa iyo dito, sa sandaling ito ng pagbabago. Tapos na ang paghihintay. Ang taong matagal mong hinihintay ay narito na. Ang mga tanda na iyong nakita ay hindi mga aksidente, ito ay paraan ng uniberso upang ihanda ka para sa pagbabagong matagal mong hiniling. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, madalas nating sabihin, ang tadhana ay hindi tinatanggi, na nangangahulugang, ang tadhana ay hindi maaaring tanggihan. Ang landas na itinakda para sa iyo, Aries, ay iyong tadhana. Hindi man ito palaging madali, ngunit laging magdadala ito sa iyo sa lugar na nararapat ka. Pinaglaban mo ang sandaling ito, at ngayon ay panahon na upang yakapin ito ng may bukas na mga braso. Matagal ka nang ginagabayan ng uniberso, at ngayon ay handa ka nang pumasok sa susunod na yugto ng iyong paglalakbay. Habang ikaw ay nagpapatuloy, tandaan na ang pagbabagong ito ay hindi isang bagay na dapat katakutan, ito ay isang bagay na dapat ipagdiwang. Ang taong lumalapit sa iyo, ang mga tanda na iyong nakita, at ang pagbabagong nagaganap sa iyong harapan ay bahagi ng malaking disenyo ng iyong buhay. Magtiwala sa proseso. Magtiwala sa uniberso. At magtiwala na ang lahat ng nagdala sa iyo dito ay inihanda ka para sa kadakilaan na naghihintay sa iyo. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang uniberso ay laging nagmamasid sa iyo, Aries, at ginagabayan ka patungo sa iyong tadhana. Yakapin ang mga pagbabago dahil sila ang simula ng isang maganda at makulay na kabanata.